Hello guys! Yan, pakita ko sa inyo kung paano siya paliguan at kung paano siya kalikot. Nagagayak pa lang ako, ginagayak ko pa lang siya pero pawis na pawis na ako. Yes. Liligo. Diba? Kita niyo kung gaano siya kalikot. Kailangan natin lagyan ng unan sa ilalim. Mahirap po itong liguan. Sobrang likot. Ayan. Kita niyo na kung gaano siya kalikot. No, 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 no. Wala siyang tigil ng pagsipa. Sobrang hyper. Hirap. Kailangan ko muna siyang shampoohan. Kasi dito kasi mahirap pag sashampoohan siya. <laughs> Alam niyang nakakamera kaya natingin siya dyan. Pinapanood niya yung bawas. Sobrang likot nito. Ayaw niya na ano ng tubig ang mukha. Kaya kailangan alalay. Ayaw niya nang nabubuhusan yung mukha niya. Kaya inuuna ko siya sa ulo talaga. Kasi sobrang likot kasi nito. Ayan.
Actually, nililiguan ko siya. Wala siyang damit. Pero, dahil nakaano sa camera, bawal walang damit. Kailangan natin siyang
Thank you for watching. Please subscribe and share.